Isa pa lamang itong babala para sa inyong dalawa, Don Freecss at Ging Freecss. Ipapaalala ko lang sa inyo na nalalapit ang oras na ibinigay ko sa inyo.
Nagparamdam na ang halimaw na yun. Huwag kang mag-alala. Hinding-hindi kami tatakas sa'yo. May pagkainipin din pala ang halimaw na ito. Huwag kang mag-alala. Kunti na lang at nandyan na kami. Makinig ka. Simple lang itong paliwanag ko. Malakas ka, pero naging pabaya ka sa paglalaban natin dalawa. Hindi mo napansin ang ginawa kong yon. Ang akala mo, isang normal na pang-atake lamang ang ginawa kong yon. Ang maliliit na kuryente na gawa sa Nen. Kinounter mo lang ito at hindi mo na pinansin. Pero ito ang dahilan kaya nakakalipat ako ng lugar saan ko man gustuhin. Sa madaling salita, kaya kong mag-teleport gamit ang mga bagay na yon. Ngayon, alam mo na kung saan paraan ka natalo, kaya pagbibigyan kita ngayon. Pero sa susunod natin pagkikita, tatapusin na kita.
Hindi ko akalain. <laughs> Sigurado ka, bata, lalaban kang mag-isa sa akin. Isiguraduhin kong sisihin mo ang mga kasamahan mo kung bakit pinabayaan ka nila. <laughs>
Hindi ko alam na madaldal din pala ang mga halimaw na tulad mo. Pasensya ka na pero hindi ko patatagalin ang laban dahil nagmamadali kami.
Sinasabi mo bang tatapusin mo agad ako? Papatawa ka yata, bata.
Mukhang hindi siya nagyayabang. Malakas ang isang ito. Pulidong-pulido ang aura niya.
Kung hindi mo nalalaman, ako ang pinakamalakas na Brian sa aming limang magkakasama. Kaya nagkamali si Don Freecss na ikaw ang iharap sa akin. Sandali. Ang batang ito, kalmadong kalmado lang siya. Ni hindi ko nakitaan ng kaba o takot sa kanyang mga mata. Parang may kakaiba. Ko, ang kapangyarihan na taglay niya ay parang matagal lang naninirahan sa mundong ito. Hindi. Guni-guni ko lang siguro yon. No? Pero, ano ito? Ah, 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 ah. Bibihira akong makaramdam ng takot at kaba. Pero, bakit sa isang tao pa? At bata? Anong, anong mangyayari? Nanginginig ang buong kong katawan.
Anong problema? Bakit bigla ka na lang napatigil dyan? Sabi ko naman sa'yo, nagmamadali ako kaya tapusin na natin ang laban. O baka naman natatakot ka na.
Anong sabi mo? Hinding-hindi kita pakikitaan ng awa, bata. Hindi ko pa nakakalimutan ang ginawa mo sa akin kanina. Pangako ko sa'yo, bata, na walang matitira sa'yo. Kundi abo na lamang. Ipapakita ko sa'yo ang lahat na hindi ka pa handa sa ganitong antas ng kapangyarihan. <laughs> Mas mabuti siguro kung si Don Freecss mismo ang haharap sa akin.
Matalino ang isang ito at naisahan niya ako. Hindi ko akalain na ganun pala ang gagawin niya. Una pa lang, sinuri ko kung sino talaga ang mas malalakas sa kanilang lima. Haharapin ko ang tatlong malalakas at maiiwan ang dalawa para sa dalawang bata. Pero ang isang ito, kaya niyang itago ang kapangyarihan niya. Siguro ay alam niya na mangyayari ang pagkakataong ito, kaya niya ginawa ang bagay na yon. Wala sa tatlo sa mga nakaharap ko ang mas malakas, kundi na kay Gon. Mag-iingat ka, Gon. Mukhang kakaiba ang isang yan.
Naiinip ka na ba sa magiging katapusan mo, bata? Kung ganon, huwag kang mag-alala! Para hindi ka na mainip, ipapakita ko kaagad sa iyo ang tunay kong kapangyarihan! <laughs> Umanda ka ngayon. Sa matagal na panahon, magagamit ko ulit ang kapangyarihang ito. Nagpapasalamat din ako sa iyo, bata.
Mukhang magandang nangyayari. Dahil mapapalaban ako sa halimaw na ito.
Ipapakita ko sa iyo ang napakalayong antas nating dalawa.
Mabilis siya pero nakikita to ng mga mata ko. Nasusundan ko ang bawat pagkilos niya.
Tapos na na!
Ah!
Ito pa!
Ngayon, ako naman ang atake. Ah!
Heto naman!
Magaling ka, bata!
Humahanga ako sa'yo dahil malakas ka nga. Kaya naman, ilalabas ko na rin ang kapangyarihan ko ngayon. Tulad nga na lagi kong binabanggit, hindi na dapat patagalin pa ang laban nating dalawa.
Oo. Hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala ang kaba ko. Parang, parang may kakaibang mangyayari sa akin. Oh, ano? Nakikita ko na naman. Sino ba talagang batang ito? Ano pa man, hindi dapat ako magpadala sa kung anong nararamdaman ko. Tatapusin kita, bata. Mahanap ko ang kasagutan sa kung ano man ang iniisip ko.